Si Nacho na baby na. It's better, it's better.
Hmm, Nabang kay kwarta to.
Nalo
Good morning, you guys. So, um, first time nako gamiton ang akong um, mic. So, um, it's currently ten thirty na diri sa buntag.
Kuha na ka ng tagay dos mil pa.
And then, um, natulog mi kagabi, kuan, uh, mga around almost three A M na.
Utang ako, bigyan pa utang ako.
Kaya of course, you know, daghan may kanang mga um, chit-chat. Uh, so, um, and then birthday pod uh, sa akong igagaw gaina aw gahapon.
Uy, kadali kay si Ate Ditas nagtawag kadali. Kadali. Hindi na kadali. Balik ko Bye. Hello, Ate Ditas.
So that's why kuan um late na mi nakatulog pod kay no need pod mag-help help kinagmay.
Eh, saan ka kahapon? Tawag kami ng tawag sa iyo.
And then um sa akong background karon, akong auntie Kakay na na siya kay istorya, syempre um speaker <laughs> speaker no. And then nagpaabot lang ko sa ilaha nga um sa akong isa ka auntie, si Auntie Janet.
Ikon mo na lang yan eh. Palitan mo ng bago. Meron namang iPhone sixteen.
Murag tulog pa man ata siya. And then, yeah, moadto ata mi og simbahan later on around twelve.
Mm.
Mao man to iyang ingon kagaina.
Mm.
So, while um naghulat ko, then akong auntie diri ah, um nag you know, nag-tea, nag-coffee while waiting, and then we'll update you later on.
Birthday ni Erika kahapon eh. Hindi ka namin mahagilap. Eh kasi, nag-overtime si Janet.
Good morning.
Eh,
Okay, magpa-cut sa tag hair. Kay
Oo nga, dapat nga ano, kilala sana tayo nandito kasi si Kakay, si Nuba.
si auntie akong kuan um unsa na ko auntie?
Kilala si Nuba? Oo. Nung Friday. Sa bukas.
bukas.
Hindi pa Tuesday.
Saglit lang siya, may work siya eh.
Tuesday ng umaga.
<laughs> Hindi nga siya makapunta doon eh.
Aw.
Pinakuha ka ni Kakay eh. Ayaw niya pumunta.
Aw.
Ayaw niya pumunta.
So magpa-cut sa akong hair before me mo lakaw moadto mig simbahan later on.
Oo nga, ikaw nga before, di ba?
Nimata na ang akong um auntie na siya sa kilid didto ah.
Pero matagal-tagal pa. Matagal kayo mag-move on.
Auntie Janet and then her husband pod.
Oo,
So, ooh, ow.
lang sarili.
Diri ah. Sa akong chin.
Oo. Kasi nga hinahanap ka ni Girlito.
Taas lagi na sa chin, ti.
Si Kakay ang nakita ko. Sabi ko, ba't kaya tawag ng tawag itong mga ito? Sabi ko, ano kayang ano?
No?
Hindi nga ako makaano dahil
Gusto man ta ko aning diri ah, na nakat man ni auntie pataas.
Kasi pag nag kung nagpunta ka rin rito, dito sana nagpunta rin tayo nag oh, nagbili lang kami ng pizza sa mga bata.
Sige ako kaon diri guys.
Ayun lang talaga. Yun lang, mga pizza at saka chicken wings kasi nga meron siyang limang kaibigan nagpunta rito, kaklase.
Dako na pud akong tiyan. Pero mag-exercise na balik sa kuan sa um, Santa Barbara.
So, nag, nagluto rin na, nagbili din ako luto. Kaya nga eh, kainis.
Kay di na ako mabuhat diri ah.
Hindi, wala talaga akong balak te kasi pagod.
Okay, naa na atong buhok. Gamay kaayo, short kaayo siya. Or gituyo man ni sa akong auntie. Ako ingon diri ara sa chin pero iyang na adjust gamay pero
Kay aron dugay mo tubo.
dugay para dugay man daw motubo, sure.
Kay
Maran tag si Dora ani, Dora the Explorer.
wa man kay bangs, di man adura.
Pero okay na ang pagganahan naman po ko. There you go. Dako kay tag braso. Thanks, te.
Mm.
Thanks, te.
Yes! You're welcome.
Mm.